Go.
Itaas ninyo ang inyong mga sedula.
Taas sa mga sedula.
Punitin!
Wait. Bigyan ng napiyok.
Lalaban tayo! Oh! Punitin ang sedula!
Sa ilalim ng...
Puti.
Padre Burgos, Julino Fraile! Observe it! Any last words?
Any last words? Tinatawa naman yung boses ni Kuya. Grabe naman napiyok yun.
Pagmasdan ninyo ang munting papel.
<laughs> Yung seryoso na yung kanta niya tapos biglang bumiyok yung asawa. Ito naman. Kaya pala seryoso ni ate.
Nandyan ka na,
Ang seryoso ni ate yung kumanta.
di magpaliwanag. Darama,
Pil na pil yung kanta.
handa ako sa walang
Kaya mo yan ate. Go lang, go.
di ko
Seryoso talaga si ate. Oh. Hindi na kinaya. <laughs> Hindi na kinaya yung natawa lang sa kaniyang boses. Ito naman mga kay kaibigan mo mga magaling sa gitara at yung magaling din ang boses. Tingnan natin. Wow. Ang ganda ng boses. Yun lang bumigay. <laughs> Bumigay sa dulo eh.
Loving King
Kakaumpisa pa lang wala. Pumiyok na agad. <laughs> Ito naman, magjowa. Magjowa sila guys.
Kahit na napipilitan,
Wow, napakalambot naman yung kanta nila.
sinasadya,
Napakaseryoso naman nila.
Nasaktan paminsan-minsan,
Ganda ng boses ni ate.
sandali na lang.
Ito si Kuya. Si Kuya parang kinabahan na. <laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Kalalabas na rito.
Mo.
<laughs> Kinabahan kasi, kaya pumiyok. Practice ko muna, kuya. Ito naman.
Ang rap, siya daw ang simbolo. Ang ina mo! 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 Gumising ka na sa iyong mga mali.
Sa kakamura niya, bumiyok, bumigay tuloy. Bumigay yung boses niya. Wow, ang galing mag-gitara. Gitara. Ay!
Ka! Ay, mali. Sira yung gitara.
Sira yata yung mic. <laughs> O, ano kaya problema? Ba't tayo gitara may problema? Ah, gitara ba na?
Baba sa sahig, malabo mo ko madaig dahil pag ako ang bumadyak, buong daigdig, mayayanig, mayayanig, mayayanig.
Tap, tap, tap. Uy, ay, uy, ay. Bumigay yung boses ni Hugh. Ito naman. Wow. Oh. <laughs> Ito, nag, nag-moment si Kuya. Oh. Nag-moment sa uh, gilid ng dagat. May meron siyang pagsisigawan. Ito tayo sisigawan. <laughs> Bumigay din. Ah, so yun lang guys. Salamat sa panonood guys sa ating funny reaction videos. Adios amigo.